Yan po ang ulan. Grabe. Lalakas ang ulan. Lalbilis mo ng sasakyan. Grabe. Lakas-lakas ng ulan, mga kalingap. Ayan pa, tara po.
Pasensya na po mga kalingap, medyo mapangit ang audio dito sa video na to kasi medyo nabasa ng ulan ang mic ko.
Ayan po mga kalingap, sobrang lakas ng ulan ngayon. At grabe po, mag-iingat tayo sa ating mga lugar po ngayon. At huwag po tayong masyado maglalayas. Baka tayo magkasakit ngayon mga kalingap. Hayaan nyo na lang ako tumulong. <laughs> Yan po, grabe ang ano talaga ngayon. Lakas ng ulan. Ito, nandito po tayo kala Lola. At bibisitahin natin sila kasi matagal na natin di napupuntahan. Sana nandito sila. Tao po. Sana di sila pumunta ngayon sa ano. Tao po.
Ano kumaabot si Luli mo niyan?
Kamusta po, Nay?
Tagal man, wala man.
Nasaan yung mga apo mo?
Ano yan?
Ha? Nandito.
Hello! Hello! Dali.
Wala sa kabila. Ito lang pala sila sa kabilang bahay. Oh, kumusta?
Oh, yaw na, yaw na. Yaw na, yaw na, yaw na, yaw na.
Naabutan.
Yaw na.
Sabi nga pag
Grabe. Grabe. Ulan. Ang ulan ngayong undas. Grabe. Holiday talaga. Pinuntahan ko kayo dito para walang pasok. Eh, buti na lang, hindi kayo nagpunta sa ano ngayon ay. Di kayo nagpunta sa patay? Ha? Si mama niyo, nasaan na?
Wala.
Saan nagpunta?
Nasa asawa niya po.
May asawa na naman. Pambihira naman si nanay. Dating asawa? Bago?
Dati na naman.
Ha?
Bago.
May bago? O di paano ka na?
Ang bihira si nanay. Gusto na naman madagdagan ng anak. Si Nanay Eden talaga, oh. Iba, mapagmahal si Nanay Eden. May bago na namang asawa daw, Nay.
Ay, ikaw na naman iba.
Bago?
Ano, bago na ulit.
Ay, klase. Matindi si nanay, ah. Dito muna kayo, Nay. Upo muna kayo.
Hey! Ito na ito. Hindi ko man nga napunta dito.
Ha?
Hindi napunta dito sa lalaki.
Hindi napunta?
Hindi ko na ito lalaki dito.
Ha?
Hindi ko napapunta dito lalaki.
Alin?
Ang lalaki asawa.
Yung lalaki hindi mo napunta dito. Binibigyan pa naman kayo ng suporta
Oo, ano bigyan man?
ni Nanay Eden.
Pwede naman ko ng bigas.
<coughs> Ay, grabe naman.
Wala na.
Anong trabaho nung ano? Nung asawa?
Papa mo daw. Bakit yan?
<coughs> Excuse me po.
Ito, ibig na sana ako. Ano ba maido dyan?
Ayan, ngayon. Eh di paano na yan? Paano na yan? Wala ka ng nanay.
Wala na.
Ha?
<laughs> Hindi lang kami sa Lula.
Si Lola na lang ang nanay mo.
Mama, no.
Ha? Saan nakatira si mama mo? Diyan lang sa labas?
Sa labo.
Ha?
Labo po.
Labo. Malayo-layo ah.
Labo na. Ayan, ayan.
Ilan ang anak mong asawa? May anak din yung asawa? Wala.
Wala, binata daw yun.
Binata. Aba, bambihira.
Mga pambihira nga talaga. Sabi ko, pambihira ka. Hanap na lang siyang darado ko sa limang bata.
Ha?
Limang anak.
Limang anak niya.
Oo, limang anak niya.
Ang pinag-aano ko lang, pinag-aalala ko lang, ay baka yung di mo masuportahan itong mga anak niya ngayon at may ano.
Yan. Ayan. At pagkasuporta,
Lalo na pag nagkaanak pa siya, baka maanakan yun.
yan, baka wala na kami. Hindi na kami
Baka maanakan kayo. Baka maanakan na naman si nanay, madagdagan na naman.
Oo, yan. Madagdag na.
Tapos iwan na naman siya.
Ay, Diyos ko, yan ang kinaalala ko ng sana.
Ang bihira yan.
Ang bihira eh. Sabi ko, hindi ko na sana nag-asawa.
Nag-asawa na naman.
Kaya,
Ano, ayos lang yung sa'yo may asawa sinama mo? Ayos lang.
<laughs>
Hindi. Ibang klase ka talaga.
ibang klase, dito sa dito.
Baka ikaw, gayahin mo siya, sinama mo ha. Huwag muna. Mag-school ka muna.
Eskwela kami, eskwela.
Kawawa naman kayo dito ng mga kapatid mo, saka si lola mo, pag nag-ano ka, nag-asawa ka. Baka may boyfriend ka na agad, Shilo.
<laughs>
Ha?
Mahanap ko ng ano.
Huwag muna mag-boyfriend ha. Mag-aral muna. Hayaan mo muna yung boyfriend na yan.
Maulan pati sa gala ang nunong.
Ha?
Maulan.
Maulan nga po. Di ko akalain na lalakas.
<laughs> Ano pa ni Nuning doon pa sabi maabot ko yung Iglesia ko na eh.
May naguhon eh.
Oo, naguna yung ano, tak-tak.
Pambihira.
Pag madating, karad huli yan.
Pambihira. Humuhunin takdak din pala dito.
Hindi nila abot na ano.
Pambihira. <laughs>
<laughs>
Grabe yan. Hindi ako nakapag-grocery. Wala ka tayong dalang ano, pagkain. Walang dilata, wala kang pasalubong. Okay lang yan, ay. Bibigay ko na yung pera.
Oo, okay na, okay na, oo.
Ito ah. Ay, ha? Hindi ito kay lola mo to. Pang ano nyo to, pambili nyo ng pagkain.
Ay, wala mabaglas ito. Mahulas, oo. Marami tayong ano sa grocery, nagbibili.
Ay, kumusta naman po yung pag-aaral nito?
Ha? Ay, ayos naman.
Baka nag-stop na. Kamay, no? Yan po, 2,000 pesos para no. Grabe, di ko akalain na ganun pala nangyari. Yan. Yan, buti na lang pala, naisip ko bumisita dito ngayon.
Dinala yung dalawang bata.
Ha?
Dinala niya yung dalawang bata. Sana po, dala niya, no?
Ay, dinala niya yung batang dalawa.
Oo.
Pero mas okay na din para mabawasan yung pagod mo.
Mas okay lang yan, mabawas-bawas ang ano.
Sana ano? Sana matuto na si nanay. Sana hindi siya magano, hindi siya magpaano.
Ano niya, ano, mag-ano pa.
Hindi siya maggawa ng anak pa ulit kasi.
Ang buhay ko, mag-ano pa, maglawig-lawig pa. <laughs>
Oo, saka mahirap din pag ano, nag-anak pa sila doon.
300 ini oh.
Pag nagkaanak siya doon, doon ang problema.
Hindi.
Nani 300 ini no.
Eh di syempre, mas uunahin nung ano, nung asawa yung anak niya.
Mapas.
Yan, paano na Shelo ang pagkain naman ninyo dito? Ha? Nakakain pa naman. Ano mga ulam nyo dito palagi?
Minsan po ano, itlog.
Itlog, minsan.
Asin.
Asin. Nakakakain ka pa naman pero asin, eh di wala din yun.
Saan man niya? Puro asin.
Hirap.
Ano, walang gulay.
Walang ano?
Gulay. Walang gulay, makakagulay.
Walang gulay.
Walang narubog din yung gulay. Ay kami nagtitinda yung mga gulay, hindi wala na.
Pambihira. Ang hirap ano?
Mahirap talaga. At yung eskwela yan. Minsan, di na yung pamawa, di na pagamahaw yan.
Mamaho lang ang ulam niya. Ang hirap. Paano pa kaya ito ano? Paano to kaya pala ang liliit nitong mga batang to? Ang papayat oh.
Hindi nagpapadala, hindi wala kami.
Magkano nung pinapadala niya minsan?
500 lang.
Gada isang linggo?
Oo. Bili na siyang bigas. 10 kilong bigas.
Bawat isang gada isang linggo?
Oo, sabi isang linggo.
Gada isang linggo 500.
Oo, 500 isang linggo.
500 isang linggo.
Binabadyetan na siya.
Hindi ko alam kung masapat ang 500 sa isang linggo.
Pag ulan pa.
Kulang. Isang linggo. Sa isang araw, hindi magkano ng gastos, baka mga 200 plus.
Isang araw.
Ay, di kulang na kulang pa yung 500, no?
Kawawa naman sila dito, Nay. Kawawa naman kayo dito, Nay.
Wala kami.
Tapos kayo, taga-alaga lang kayo ng mga bata. Hintay lang kayo ng madating kay nanay na bibigay. Kasi wala na rin naman kayong kakayahan magtrabaho.
Ano ang ako trabaho?
Sabi niyo, malabo yung mata niyo po, no?
Malabo nga ang
Ito naman po, mga bata, di man pwede magtrabaho to. Wala pa tong,
ito nga, hindi pa naasahan. Hindi ako nagsabi ko din sa ulan.
hirap ano.
Sa ulan iba.
Hirap. Ha?
Maabot ko eh.
Ano?
Sabi ko maabot ka <laughs>
<laughs> Di ka naman galit kay mama mo, Shelo. Hindi. Bakit? Ibang klase ka ah. Hindi siya galit. Hindi nagtatampo. Kahit walang binibigay na ano, kahit kapos. Para kayo naiwan na dito, kayo na lang. Kakaunti na lang kayo dito. Nawala na yung iba niyong mga ano, kasama. <laughs> Yung maliit na ano, tsaka yung baby.
Hindi napayag na bali. 20, 20, gusto 20, bali.
Ah,
Nakain pa pa doon kung sa gulang niya kakain ko.
pagkain ka pa niya, makain pa, 20.
Oo, oo, 20.
Pagkain pa niya yung sa tanghalian.
Tanghalian pa.
Anong pangarap mo, Shelo?
Aral, bago mag-asawa. <laughs>
Anong pangarap mo? Gusto mo kapag tapos ng pag-aaral? Ha?
Gusto ko yan.
Gusto.
Mag-aral.
Anong gusto mong trabaho paglaki mo? Maging teacher, ganyan. Teacher. Yung teacher. Mahirap ang buhay, ano? Ano kayang mangyayari sa atin dito pag ganito? Ano mangyayari sa atin dito?
Pwede mo na, pwede mo.
Shelo po mga kalingap. Ay, pagod.
Sabi ko mapurigos na, di nagrali.
Yan po. Buti at nabisita natin sila dito mga kalingap kasi isa rin tong pamilya na to talaga sa pinaka nakakaawa dito sa mga beneficiaries ko. At yan po, puro bata pati ito mga ano ko, mga tinutulungan dito, saka isang matanda. At
Yan lang.
yan po, si Nanay Eden, yung ano natin, yung isa na lang
Libangan ko na lang. Parang libangan na lang mo.
isang taong pinaka sumusuporta, ano pa, nag-asawa na naman si nanay, ang hirap talaga.
Wala ko yung hirap ng buhay.
Ayan, buti na lang po mga kalingap at ano talaga. Nandiyan ang mga viewers natin, ang mga supporter natin para
Nagpunta pa rin dito si ano.
tumulong.
Yung isang matulong sana kay Eden. Eh, sabi ko, oo, pinahilingan ni ano ko yung ano, lalawgon mo.
Sino? Si Pure Help? Bakit?
May nagtutulong na niya si Edu. Ayun, sabi ko si Kuya Edu. Nahali ka pa lang ka ito, nagdindi pagkaaga. Matabang lalaki.
Pure Help yun?
Piniling pa si picture mo.
Eh, di ano na, anong plano na ngayon, Nay?
Ha?
Ngayon wala na wala na dito sa bahay niyo sila, ano, Nanay Eden.
Ewan ko sa iyo kung ano yung kape.
<laughs> Ako ang plano.
Puta. Plano ko eh. Bakit nga kung di na kami suportahan noon, ano daw, ano din.
Hindi, siyempre dapat, ano eh, ang hirap. Kasi hindi naman ako palagi na ano. Iniisip mo parang hindi na ako maano.
Isang gatos. Ni, isang gatos.
Ang hirap.
Ni, nanay, isang gatos.
Oh,
Isang gatos.
Bakit daw po nag-asawa si Nanay Eden ano?
naisipan niya mag-asawa na mapapagod na naman sa trabaho.
Nanay, isang gatos.
Napapagod sa trabaho.
Pagod naman sa trabaho na.
Isang gatos. Isang gatos ini.
Bata pa, 27 anyos.
27 yung asawa niya.
Maasawa pa.
Yung asawa niya, 27?
26 daw.
26 siya ang asawa.
Pag sabi man daw, pag hiniwalayan daw siya, wala na daw saysay. Ayaw na. Yung ama, may ama pa siya, yung lalaki.
Sino?
Ang sabi daw ay, kagustuhan mo yan, minahal mo yan. Di. Panagutan mo yan.
Sino? Si Eden.
Minahal daw si Eden. Magmamahalan sila. Hindi makakaano si lalaki si ama.
Gustong gusto ng lalaki.
Yung tatay.
Ano? Ano sabi nung ano?
Sabi yung tatay, ikaw ang bahala. Ikaw ang mabuhay niyan.
Sabi dun sa lalaki.
Oo, sa lalaki.
Gusto niyang ano, masigasig din niya.
Pasko daw, pupunta dito. Hindi ako magpunta na.
Masigasig din yung lalaki at talagang kinupkup niya eh.
Mausay yung lalaki desidido.
Oo.
Pag nag-alis na si Eden, isasama yung, hindi, pag maalis na niya ako, matrabaho na niya ako. Sabi niya, hindi ka mag-alis. Hindi ka mag-alis. Baka magbikti. Pag nakuwi nga dito, isang gabi lang nagtulog. Ay, oo, hagas ng maray na.
Sino si Nanay Eden? Hagas na yung lalaki.
Oo, mahagas ng lalaki.
Grabe pa.
Nainom po kaya pag naalis si mama.
Nainom pag ko yan.
Naburat na maray.
Naburat.
Sino yung lalaki?
Oo, yung lalaki.
Wala, baka may ano yun.
Tabo na papaalisin. Mahal-mahal nga niya maray. Yung mag-ina, yung mag-ina.
Baka may ano, may saltik ito.
Ay, matabo na ito. Ang ganda na siyang batang ano. Yung pinagulong na sa ospital.
Sino?
Ay, ang ganda ng maring hawak.
Nanay!
May magyakuna ka nun. Manong picture.
Nanay, ito mo, nanay, sa kwarta mo. Ano?
Mag-ingat lang kayo, baka hindi na.
Sa kwarta mo ba?
Gaano nakatagal yung magjowa ay mag-asawa?
Matagal-tagal na din po.
Mga ilang buwan na? 2, 3?
Sabi ko baka
Mga ilang buwan na po yung nagsasama?
Ha? Mga duwa na karong bulan.
2 buwan pa lang.
2 bulan.
Maaga, ang bilis naman.
Ang bilis na maray, nani. Akala ko nagtatrabaho pa.
Tapos na ano,
Ako yan, uwi na dito, sabi-sabi niya. Maasawa na.
ayaw nang pauwiin pala nung na, ano.
Maasawa na, uwi pa uwi ini.
Pwede man po mag-uli pero ano lang, kunya
Balikan lang, balikan, balikan.
hapon na uli din, naburat kayo.
Ah.
Naburat.
Si mama man din nahahagas, baka magbikti.
<laughs>
Magbikti.
Makabig ni asawa.
Sabi daw, pag iniwan daw siya, magpapak ano daw siya.
Magpapakamatay yung lalaki, matindi ano.
Pag iniwanan daw ni mama.
Baka niya ako may saltik, baka niya ako kakaduga.
Yun nga naisip ko, eh, bakit ganun?
Nanay.
Matindi rin yung lalaki.
Nagpamuli daw ng 3 sakong bigas yung tatay nagbalad.
Alin? Oo.
Binigyan man kami ng 15 kilo. Yan, karan bingkas. Yung sa linggo.
Yung lalaki, siya ang nagbibigay sa inyo ng paano, ng suporta sa inyo.
Hindi suporta sa amin, ang bigas. Bigas. May bagas kami, mabili lang kami ng ano.
Mahigit, mahigit gano'n naman ang usapan kasi kung hindi niya papaalisin si nanay din tapos di niya bibigyan kayo ng pangano, hindi paano naman kayo dito?
Mabili. Oo na. Wala mag-alis ini, wala kaming iniwan sa amin.
Na. Yun nga ay, siya na lang nagsusuporta sa'yo. Kung di pa siya magtatrabaho, ay di wala kayo ditong kakainin.
Oo, hindi ka nagpunta. Oo. Ay, nagkakatrabaho yan.
Ha?
Abo na patrabaho.
Si nanay. Sila na ang bahala ng mag-asawa.
Pag lang kami, ako na.
Basta may suporta kayo dapat. Kasi kawawa kayo dito kung hindi kayo papatrabahunin tapos di kayo mabibigyan.
Man lang, may trabaho. Hindi na siya patrabaho.
Anong masasabi niyo, Nay, sa ano?
Salamat na maran yung sa tulong mo ito.
Sa tulong natin dito ngayon?
Oo, salamat. Naman, Nunoy ko ha.
Oh, salamat. Ikaw ano? Baka may gusto kang sabihin.
Salamat, salamat Nunoy. Salamat kay Kuya Edu.
Cielo.
Salamat po.
Salamat kay Kuya Edu.
May gusto kang sabihin, Cielo?
Salamat. Nini, salamat na Nini Kuya Edu.
Salamat po.
Salamat saan?
Sa tulong ni Kuya Edu. Pera. Ano sabi mo?
Dito na, mag-ano kaya, mag-iingat kayo dito. Maano na rin siguro ako at baka lumakas na naman ang ulan.
May bagyo pa doon.
May bagyo.
Natatakot kami.
Pambihira.
Salamat na Nunoy.
Sige.
Salamat na Maray.
Oo, ingat po kayo dito.
Salamat na Kuya Edu.
Opo, babalik na ako susunod.
Salamat na Maray Noy. Ingat ka Nunoy.
Opo.
Ingat, salamat.
At siya po mga kalingap, grabe. Hindi ko akalain may panibagong balita na naman na nakakagulat dito si Nanay Eden. <laughs> At yan. Sana ay maging maayos naman yung desisyon niya kasi kawawa yung mga anak niya dito. At yan po, thank you so much sa mga nanonood natin, sa mga fans, mga supporters natin na pala, ano, na hindi na patuloy na sumusuporta sa ating mga videos, hindi nag-skip ng ads, at mga tao nagpapabot ng tulong sa ating mga beneficiaries. Thank you rin po sa mga ano, sa patuloy na pagsuporta kala Kuya Val at Eda Vlogs at Kalingap Rab. Ganito na lang po mga Kalingap, paalam.